Nagbabalik ang Family Feud. Kasama ko po si Tetay ng Beck Squad. Nanalo na sila kanina ng 100,000 pesos. Pero ang goal talaga nila ay makapag-uwi ng total cash prize na.
Yes.
Of course, automatic na may 20,000 din ang napiling charity, which is, ano napili ninyo?
Kanlungan ni Maria, Kuya Dong.
Kanlungan ni Maria.
Yes.
Yan.
Antipolo yan.
Nasa waiting area po sa likod si Miss O. Hindi tayo naririnig kay Tetay. It's time for fast money. Give me 20 seconds on the clock, please. On a scale of 1 to 10, 10 being the highest, gaano ka kagaling sumayaw? Go.
8.
Fill in the blank. Bote ng blank.
Alak.
Magbigay ng team sa NBA.
Lakers.
Name something na ginagamit mo araw-araw.
Cellphone.
Ilang inches ang karaniwang slice ng pizza?
8.
Let's go, let's go, Tetay. Scale of 1 to 10, gaano ka kagaling sumayaw? Sabi mo 8. We, ikaw pa ba?
Yes, Kuya Dong. 8.
Sa bagay, hindi naman ikaw yung tinatanong. Pero feeling ko ikaw 10 ka parate. Ang sabi ng survey sa 8 ay. Oh, very good. Fill in the blank, bote ng blank. Sabi mo, bote ng alak. Ang sabi ng survey natin ay, wow! Magbigay ng team sa NBA, siyempre, eh, LA Lakers. Ang sabi ng survey ay, boom! Name something na ginagamit mo araw-araw, sabi mo cellphone. Ang sabi ng survey natin, wow! Ilang inches ang karaniwang slice ng pizza? Sabi mo 8. Ang sabi ng survey, 41 to go. Let's welcome back Miss O. Miss O, bago tayo mag-umpisa, baka may mga gusto kang batiin na nanonood sa atin.
Gusto ko lang pamilya yung family ko, yung nanay ko, nanonood sila ngayon.
Thank you, Miss O. I'm sure proud na proud sila sa'yo and good luck. Alam mo kung bakit? Kasi konti na lang kailangan mo. 41 points na lang kailangan mo. 159 ang nakuha ni Tetay. Kayang-kaya mo yan. At this point, makikita na po ng viewers ang sagot ni Tetay. Give me 25 seconds on the clock. Here you go. On a scale of 1 to 10, with 10 being the highest, gaano ka kagaling sumayaw? Go.
9.
Fill in the blank. Bote ng blank.
Gamot.
Magbigay ng team sa NBA.
Philadelphia.
Name something na ginagamit mo araw-araw.
Sabon.
Ilang inches ang karaniwang slice ng pizza?
8.
Bukod sa 8.
7.
Alright, let's go, Miss O. Scale of 1 to 10. Gaano ka kagaling sumayaw? 41 na lang ang kailangan natin. Ang sabi mo'y 9. Ang sabi natin, survey, ang top answer dito ay 5, ang sagot ng respondents. Fill in the blank, bote ng blank. Sabi mo'y bote ng gamot. Ang sabi ng survey.
Yup, bote ng alak. Top answer, nasagot ni Tetay. Magbigay ng team sa NBA, sabi mo ay Philadelphia. Ang sabi ng survey ay, huy, wala. Lakers ang number 1. Nasagot ni Tetay. After nun, Bulls, tapos Warriors. Name something na ginagamit mo araw-araw, sabi mo ay sabon. Ang sabi ng ating survey, 8 points. Damit ang number 1. Last, ilang inches ang karaniwang slice ng pizza, sabi mo ay 7. Ang sabi ng ating survey ay, wow! Ang top answer, 8. Nakuha. Ang sunod na 8 is 12. Yan. Congratulations. Nanalo pa rin kayo ng 100,000 pesos. Palakpakan po natin ang Beck Squad.